Nakikita nyo po, tagtag ng violation itong bus na ito. Una sa lahat, wala sa mga pasahero ang fire extinguisher kay driver. Pag emergency, si driver lang ang makakapakinabang itong fire extinguisher nito.
Katulad mga ganitong insidente, bus nasunog, walang dalang fire extinguisher. So ano nangyari? Kawawa yung mga pasahero na damay. Tama yon ginawa ni Senador TULFO. Dapat yung fire extinguisher nasa likod, sa gitna at sa unahan sa driver.
Upuan, butas-butas. Wala oh.
Walang personalan na open or napikon si Governor Gwendolyn Garcia kay Senador TULFO.
I'm sure umugaw-gaw.
Ang ginagawa ni Senador TULFO ay trabaho lang, Madam Gobernadora. Kung hindi ginawa ni Senador TULFO, eh sino ang gagawa? Kayo? Huwag po kayo mapikon. Ang ginagawa ni Senador TULFO ay mandato niya bilang senador para makagawa siya ng batas. Lalo ngayon, napakainit ang panahon. Meron nga fire extinguisher, sira naman, expire naman. Paano yung mga pasahero?
Being senator of the country, of the land, does not make you above the law and does not give you license to just barge in with little knowledge about what the situation is, worse, with little knowledge of the law.
Nasa lunch na po si driver. Itong fire extinguisher niya, hindi ko na kailangan pang kunin to. Expired na expired. Sobrang bulok na. Tapos, yung mga upuan, butas-butas. Wala oh. I'm sure umugaw-ugaw ka. Oo. May surot ito. Dapat ito, ginagarahe na ito. Dapat dito papasahero. Ay, nagbabayad naman tamang pasahe yung mga tao. Tapos ito yung servisyo binibigay. Mga bintana. Oh. Grabe. Okay. So wala tayong problema sa gulong. Pasensya na po, mag-inspect lang po ako bilang chairman niyo po sa Committee on Public Services sa Senate. Nasaan yung fire extinguisher mo, boss? Kailan po yung nirefill bago?
Bago to.
Kailan? Tingnan, pwede makita yung date? Kung bagong sasakyan, eh, dapat bago din yung fire extinguisher.
Oo, bago rito.
Wala. Dapat nakalagay dito yung expiry date, kung kailan yung susunod na refill. Wala eh. At least ikaw, meron ka fire extinguisher, safe ka. Paano naman sila? Sila ang nagbabayad.
Ay, walang ganun dyan nasa makina.
Ah, hindi. Dapat sila may fire extinguisher. Pag nasunog tong bus, matutusta sila, ikaw salba. Dapat ikaw ang huli.
Walang
O, glass breaker. Dapat left and right. O, wala rin, oh. Tama lang yung meron doon. Dapat bawat kanto meron. Para in case of emergency, pukpukin nila yan, lundag sila.
Okay, sir. Oh.
Asa mo CCTV?
Ay, sir, ah.
Kasi, tingnan, operate ba? Tanaw na to.
Eh, hindi na yun. Magkapula yan, sir.
Ano tanaw ko kung nagagana ba?
Yan sa memory yan, sir, eh. Ito. Kunin yung meron, tapos ano yan sa computer.
So, hindi natin makikita rito.
Hindi, hindi. Doon sa opisina.
Paano kung binura sa opisina yung CCTV?
Meron bang nagsisita pag umakyat ng mga pasahero? Paano kung ako, loko-loko, may dala akong baril ba? Tapos pulis ako, hambog ako, lasing. Maling, mali ito. Clinic ito? Hindi dapat ganito. Ginawang kwarto.
Nasira kasi yun yung bagyo.
So sa ngayon,
Ginawa natin manual lang muna.
Oh.
May mga dogs tayo kinuha sa K9.
Ah, so wala tayong x-ray machine pa.
Wala pa sa ngayon po. Pero by September, naka-purchase na ang CBA.
Eh, paano kung may sukbit na kontrabando sa katawan?
To the rescue agad si Gobernadora Gwendolyn Garcia. Nasaan ka, Tulfo? Nasaan ka, Tulfo? Hinanap niya.
Employee officer, being senator of the country, of the land, does not make you above the law and does not give you license to just barge in with little knowledge about what the situation is, worse, with little knowledge of the law. Barge in and berate government agencies, worse. Huwag mo naluoy atong driver. Ang driver atong bus. Ang employee that was manning, we go to the north, manning the CRs. Ingon ana siya mo treat og ordinaryo nga mga tao. Ako, mas mangaway pa tagal ko ano yung mga RDs kaysa ingon ana ang akong pagtrato ang mga empleyado lang itaw nga di gani makatubag sa eksakto kay daw nang ginabuhi ra na, soldado ra na sila. You don't treat ordinary people like that. Whether driver of a bus or a mere cashier who do not dictate policies anyway. So that just gives you an inkling of what the character of this senator is. Sure, he's very popular because he gets all of this media mileage. I'd rather not be popular, but I'd rather do it the right way. And I'd rather do it in a collaborative, coordinated, let's join hands together way, because not one single person can do it alone. Maybe to get media mileage. Oh, sige, we can do that. But do you think he'll be effective as chairman of the Committee on Transportation when he has already, there is a Cebu, antagonized our agencies, including me?